Nako, eto pa. Talagang lalabas at lalabas ang lahat ng baho na itong si Sara Duterte. Ano ho? Kung naalala niyo po yung sobra niyang kayabangan na kuno ay uh, ireresolve niya ang lahat ng problema ng basic education dito sa atin basta daw malaki ang kanyang pondo. Naku, pag naalala ko yun, ano ho talaga, eto, eto ba ang deserve nating mga leaders na hindi kayang uh, mag-isip ng proyekto at ipatupad ang proyekto ng walang pondo? Pondo talaga ang sinisigurado muna dahil doon sila makikinabang. Diba? Anyway, sabi ng isa sa mga idolo natin na, na nasa social media, isang attorney, sabi niya, ang mga empleyado ng DepEd ang pinilit daw netong si Sara Gastadora para mag-drawing ng Isang Kaibigan. Yun pong libro netong si Tambaloslos. Ang, ang illustrators daw noon ay mga DepEd employees. Kaya lang kasi, ito ang nabisto, wala daw official record of payment dito nga sa Isang Kaibigan illustrators na to. Tignan natin. Based on reports on November twenty-one, twenty twenty-three, the DepEd celebrated Araw ng Pagbasa. Hmm, wow. Bago yon? <laughs> Yung tipong hindi talaga nakaisip eto si Tambaloslos ng isang proyekto na kanya. Siguro yung pagbigay ng bola ano, at pagpamimigay ng toothbrush. Nakakatuwa eh. And during that event, Madam Chair, this was celebrated with the launching of Isang Kaibigan. As per reports, the illustrators were a certain Janina Simbilio and Joseph Caligner of the Creative Media Unit, Public Affairs Service of the Department of Education. In this report, or is this report erroneous? Dahil wala daw sa record kasi na merong ginastos, ibig sabihin, merong binayaran. Wala daw sa record na nagbayad sa mga illustrators. Ano daw ba yon? Libre ba yung mga illustrators na yon? Alam niyo po, etong si Senator Sonny Angara, secretary ngayon ng DepEd, merong ibinulgar na ito daw yung posibilidad. Sabi niya, the two are employees of the Public Affairs Service Division of the department, Your Honor, but there is no payment made to them for whatever they did, did. So it's either they made it gratis or for free, or they were paid on the side. Ah, ano ba yung ibig sabihin ng paid on the side? Aba, matindi yon. Walang resibo eh. Hmm, baka mas malaki yung bayad doon kasi paid on the side or paid under the table ba? Pwede rin natin sabihin na ganon. Yan po ang ibinisto nito si Senator Sonny Angara na posibleng ganon ang nangyari. Dahil ang totoo niyan, abay, Pag ikaw ay kukuha ng mga editor, illustrators ng isang libro na gagawin mo, ikaw ang author halimbawa, ay talaga malaki ang bayad dyan. Alangan namang pumayag itong dalawa na ganun-ganun na lang yan. Diba? Kung hindi naman talaga trabaho nila dito sa kanilang department, nga itong Public uh, Affairs Service ng DepEd. Diba? Medyo malayo, Public Affairs Service. Tapos ikaw ay naging illustrator. Malabo, diba? So yon, yun pala ay the payment was done on the side or under the table. Bakit? Bakit kaya ganon? So, ito, napaka-clear na ang mga katulad ni Sara Duterte, uh, allergic na allergic sa transparency. Kahit mga ganito kasimpleng bagay, kailangang itago. Para saan? Baka naman ang lumabas na naman dyan ay payment of reward na ten million, di ba? Grabe. Good luck.